Gamitan mo kaya ng pinong liha.
Hmm, pinuli ang ginagamit ko.
Hmm, tama yan.
Yung una, para sa sunod niya. Ito yun. Shoutout ka to, sikat tayo niyan. Gawin din kayo.
Ha? Hindi ito. Para to kay... Putulin mo yung mga bakal. Baka tumigas eh.
<laughs> Bukas ka naman igas.
Yan ang sabi niya eh. Tumitigas eh. Dalawa pa. Yun at saka ito.
Ay, ako dyan.
Ilan ang kailangan mo tao, Kuya Arman? Hindi, hindi ako kasama. Alis kami bukas ng hapon.
Ay, punta ba?
Doon sa kabilang side. Titingnan. Kami dalawa. Kuya Arman. Cainta lang yun. Pang Pasko. Ay, pang New Year. Sana matapos ang four days. Ano yan? Dito ka na sumahod. Talaga pag bumabata na, nagiging may kape na. Nagiging may kape.
Mayroon dito pre kakaibang kulay eh. Jello, tingnan mo muna, baka makalimutan mo. Yon. Yung iba puti, bakit mayroon dito kakaibang kulay? Ito.
Sa gitna.
Ibang iba talagang kulay eh. Hindi naman ako namamalikmata lang. Lalo pag dito mo tinignan, ibang-iba talaga.
Wala siya sa bakal.
Awa, lastik naman. Pero okay lang, kaya na to. Last three days tayo. Turnover Sabado.
Ito na na ito por Sabado.
Oh. So kailangan dito pa rin ng mga tao kasi may mga retouch pa na ituturo yan.